Paano ko ginawa to? Tara, gawin natin. Let's go! Punta tayo sa CapCut, tapos new project. Kuha tayo ng video natin sa ating gallery. Tignan nyo lang ang pinagagawa ng mukhang taong yan. Start na tayo mga lods. Umpisa natin sa unahan. Then abante tayo, punta tayo sa bandang gitna. Then piliin natin yung split. Ngayon nahati na natin yung ating video. Stay tayo dyan sa pangalawang video nahati natin. Baba natin yan gamit ang overlay. Piliin lang natin yung overlay sa baba. Pag naibaba na natin, tap pa rin natin yan, tapos abante natin. Pwede na naman din nyo i-abante yan kasi hindi naman natin magagamit lahat yung nasa video yan. Dahil magpipress tayo dyan, yung mga ipipress lang natin yung iaabante natin dyan. Stay pa rin tayo dyan sa ibinaba natin. Focus kayo doon sa apple na kinagatan niya. Pagbaba niya, yan, stay tayo dyan. Siyempre, itap pa rin natin yan. Tapos, focus kayo sa baba, hanapin natin yung mask. Then, piliin natin yung circle. Then, galawin natin yung circle yan, tapat natin doon sa platito na may apple. Tapos, galawin lang natin yung dalawang arrow dyan sa ibabaw at sa gilid para i-adjust natin yan. Itapat lang natin dyan sa platito at sa may apple. Basta buo yung apple ha. Kapag goods na, tap natin yung check. Tapos, stay pa rin tayo dyan, tap natin. Focus kayo sa baba, hanapin natin yung freeze. Kapag nakapag-freeze na tayo, tap natin yung nasa unahan yan, tapos burahin natin. Then yung pinreeze natin, drag muna natin dyan sa unahan. Tapos same process uli sa susunod na kagat o pangalawang kagat niya o pangalawang anggulo. Magpi-freeze uli tayo dyan. Make sure lang mga lods na nakatapat yung playhead o yung puting guhit na nasa gitnang yan. Saka nyo itatap yung freeze. Tulad ng ginawa natin doon sa una, ganun din. Burahin uli natin yung di natin kailangan dyan. Yung nasa unang yan, burahin natin. Tapos drag uli natin yung pinreeze natin. Then sa mga susunod, same process lang yan mga lods. Paulit-ulit lang, freeze lang. Basta hanggang sa umabot tayo sa dulo. Make sure nyo lang mga lods, doon lang natin itatapat yung playhead doon sa may iba't ibang anggulo. Kapag goods na, ayan ang kakalabasan ng mga pinreeze natin. Pinaigsi ko na lang yan mga lods. Pero ipapakita ko pa rin ang ginawa ko dyan. Basta itap pa rin natin yan gagawin natin. Then hold natin yung pinakadulo, tapos paigsiin natin. Makikita nyo yung number dyan sa dulo. Yan, zero point three S. Ganyang kaigsi lang yung ginawa natin sa mga piniris natin. Tulad din yan yung mga nauna. Kapag goods na tayo dyan, kunin naman natin yung pinakadulo. Yung huli natin kinagat o yung huling tira na mansanas. Drag natin, idikit natin sa huli natin ginawa. Hindi na natin babawasan yan o paigsiin. Then, burahin natin yung sobra, hindi natin kailangan. Then, check natin pag goods na. Kapag all goods na, ready to export na natin mga lods. Shoutout nga pala sa mga nag-comment at nag-react dito sa video ito.
Salamat sa inyong suporta. Nasundan ba mga Lods? Di ba madali lang? Sana nasundan at sana nakatulong. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord.